Hi, hello guys. Kumusta kayo dyan? Ang tagal ko na hindi naka-upload sa ano natin, channel. Ayan, ano. Panay ulan dito sa amin ngayon. Yung October, maano yun, yung hindi umuulan. November. Basta ngayon lang, last week lang nag, ano, nag, uh, ulan, panay ulan. So ngayon, huminto saglit. Bunot akong ano, kamuting kahoy. <laughs> Kasi natumba, nakita ko nga natumba. Kaya ayan, binunot ko. Mayroon namang laman. Ayan, tingnan nyo. Ayan, oh. So, saingin ko ito. Ayan, oh. Diba? Makakain na din ako. Ang ingay ng aso ko. So, ngayon, magbalat ako nito. Balatan ko, tapos i, ano ko, isaing ko, ilaga ko. Kasi parang sarap ikain. Tapos, mayroon akong ginamos. Ako mismo naggawa ng ginamos. Tapos may bagong gawa na naman ako. Hindi naman madami. Konti lang yung ano ko, kalahating kilo. O, kulang pa, oh, mga, mga one fourth yun. Konti lang ang inaano, ginagawa ko. Tapos yung una ay masarap na talaga siya. Tapos yung pangalawa, pangalawa ay bago pa lang yun. Mga ilang araw pa lang yun. So ngayon magsaing ako. Balatan ko muna yung itong kamuting kahoy. Tapos isalang di. Dito na ako magsalang. Ayan, dito na ako magsalang kasi ano, mayroon na pa naman akong kunting kahoy. So, see you later. So, ayan. Tapos na natin balatan kasi kunti lang. Basa natin. So, <laughs> ay na guys, sinalang ko na yung ano natin, kamuting kahoy. So, ayan, oh. O di ba, nalibre tayo kasi yung tanim natin na wala lang, tanim-tanim, tanim-tanim lang. O yun, di ba, naka-harvest na tayo, nakakain na tayo. Ang mahal kaya ng ano, kilo nitong ano, lalo na ngayon tag-ulan. Mahal yan, siguro fifty ang kilo. Ganyan. So, di ba, libre na ako. Saka, ano, kasi ganito talaga tayo, no, pag maulan, ang sarap ikain ng mga root crops. Kaya yan. May doon nag-ikot ako, mayroon saging na ano, nabali siya. Pero pwede na yun, pwede na yun kunin. Mamaya na lang, ano. So, panay ulan pa rin. See you later.
Ayan guys, hindi pa naluto yung kamuting kahoy. Tapos ito, nilunod ko itong talong. Ayan oh. Talong, nilunod ko doon sa kamuting, kamuting kahoy. Kaya ayan. Tapos, nagawa ako ng ano, yung, mayroon kasi akong parsley konti na tanim. Tapos pinag ano ko yung dahon kasi ang sayang. Sayang, so ito ginawa ko. Giniling ko, ayan oh. With olive oil. Yung olive oil, konti naman lang. Yung pure talaga olive oil. Tapos mayroon akong isa na yung olive oil with garlic. So maganda yun. Inano ko na lang din dito. Ayan. So, masarapan ako nito i-ano sa tinapay. <laughs> Oo. Masarapan ako. Kaya pinag-ano ko kasi masayang naman yung ano. Hindi naman ako lagi nagpapasta. So ayan oh. Ayan. Siguro magpasta ako sa ano sa linggo ba. So yun. So maya-maya maya, at ako'y kakain. Kasi alam nyo yung breakfast ko, hindi ako nag-rice. Pero walang rice ngayon is kamuting kahoy ang kainin natin. Tapos mayroon tayong ano yung ginamos. Ito guys. Ito yung gawa ko. Ayan. Gawa ko ito siya. Tapos mayroon pa akong panibagong gawa. So ayan. Ito siya. Ang cute. <laughs> Oh. Panibagong gawa na naman ito. Kaya sarap talaga pag tayo ang nag-ano. At saka ito napaka ano na talaga. Ayan oh. Durog na durog na siya. Sarap. At mayroon akong kalamansi. So mag-prepare na ako nito. Prepare ko na kasi maya-maya hainin ko na yung kamuting kahoy at tayo kakain na. See you later. So, ayan na guys. Kain na tayo. <laughs> Ano pa nga, wala pang alas onse. Gusto ko lang kumain. Di ba ganyan pag-ulan, parang gusto mong kain ng kain ng mga ano. <laughs> So, ito na yung ano natin sa sawan. Ito na yung ano natin, kamuting kahoy. Ayan, oh. From garden. Init. Dalawang puno, pero ito lang yung laman. Pero okay na rin. Hmm. Ang lambot. Hindi na ako nakapag ano sa ano ko, white eh. Kaya nalibang ako sa ano. Mayroon akong ano sa Facebook. Isang ano ko, account. Sarap nito. Yung sausawan ko ay mayroong bagoong, tapos kamatis, at saka sibuyas. Mm. Talong galing garden.
Bagoong sariling gawa. Kamatis ay binili lang at saka yung sibuyas. Hmm. Diba? Maulan kasi. Sarap, sarap i ano, kain ng mm, ang ganito. Mm, sarap. May lemon, mayroong kamatis, ayan. Mm. Tapos inom tayo maraming tubig. <laughs> Para mawash yung alat. Hindi naman siya masyadong maalat. Ang init. Sarap, no? <laughs> Yung tanim mo mayroong laman pala. Kahit konti lang. <laughs> Nakakatuwa lang. Kailangan ko ito, ito tinanim. Hindi lang iniisip. <clears throat> Basta mayroon dyan nakatayo na kamuting kahoy. Nagtanim na naman ako uli. Yung doon sa may dulo, ang tataba nila. Lakas ng hangin na tumba. Ang tataba ng puno. Sayang na ano yung... Hmm. So yun lang guys, yung ano natin. Maraming salamat sa support niyo sa ano ko, sa channel ko kahit ano, minsan na ano na ako, na busy busy na. Maraming salamat. Shout out sa lahat. Bye-bye.